Oh, good afternoon po mga katropa or good morning po sa ibang lugar or anumang oras niyo po mapapanood ang aking vlog. Kasi po may nakita ko isang nagtitinda, no, si nanay. Atin po siyang interview kung papayag po siya. Ayun po siya mga katropa. Nay! Pabili! Ano ba yung tinda, nanay? Anong tinda niyo, nay? Ano tinda niyo?
Maning nilaga.
Ano, pabili. Titinda raw po si nanay ng maning nilaga, mga katropa. So, ayan. Atin po siyang tawagin. Ano po? Titinda si nanay ng nilagang mani. Akala ko mais. Maning nilaga.
Ikaw, maning nilaga. Maning nilaga.
Ah, maning nilaga po.
Pilipig. Po.
Ayan. Ayan si nanay, no?
Maning nilaga po.
Yung nilaga.
Saka po pilipig.
Ah, pinipig. Ayan. Oh, ano yun, nay, nung isa? Ah, sibuyas? Ah, ayun.
Sibuyas po, alamang, kamatis.
Marami palang paninda si nanay, hindi lang isa.
Opo.
Ah, magkano po yung nilaga nyo?
2.35 po.
2.35.
2.35.
Ah, yan. Yan.
20 pag-iisa.
Araw-araw ba kayo nagtitinda nito?
Hindi po.
Ah, hindi kayo araw-araw?
Gaway, bihira po makabili ng mani.
Eh, ano ang tinitinda nyo?
Mga gulay po, sitaw.
Ah, araw-araw kayo nagtitinda ng gulay?
Pagka ho, ano, may nabibili, araw-araw po.
Ah, taga saan po ba kayo?
Magallanes po.
Nilakad nyo papunta rito?
Hanggang dyan po sa Mabacao, nilakad ko pa parito.
Ah, sipag.
Doon ako bumaba sa Mabacao.
Sipag naman ni nanay. <laughs> Yan.
Nilakad ko lang po pa parito.
Kaya nga, layo.
Layo po.
Ayun po mga tropa, no, napakasipag ni nanay.
Ere, pilipig.
Ito,
Ginagatan po iri.
oo. Ayan.
70 po iri, marami. Ito naman, tatlo 100.
Ito po mga katropa na maraming paninda si nanay.
Ito po, 100 ng tatlo.
Ayan. Magkano ang puhunan nyo dito, nay, sa mga paninda ninyo?
Lima-lima lang po tubo.
Hindi ho, pagka binenta po yung lahat, magkano ang benta nyo dito pagka nabenta yung lahat? Yung ganyan.
45 po ang isa noon.
Yung sa ano.
Alamang.
Ah, alamang ho ba yun?
Alamang po yun.
Luto na?
Hilaw po yun.
Ah. Ayun po mga katropa, no.
Pwede hong gatan, pwedeng igisa.
Eto, alamang daw ho, at saka ano.
Pilipig, pilipig po. Tatlo 100 po.
Ito. Ayan, ito yung bili na po naman, no.
Tatlo 100 po ere.
Kahit bilhin.
Yan boss, bili na po kayo.
Ilan po?
Shout out kay sir, no, nga bibili ng
Ito po. Luto, dalawa 35.
ano, ng paninda ni nanay. Yan. So, maraming maraming salamat, no, sa bibilin kay nanay na ano.
Meron po alamang, 45 isa.
Yan. Mga katropa, no, si nanay po ay nabilihan ng mga paninda niya na no, mga dating isang. At maraming maraming po salamat, no, kay Kuya. Shout out kay Kuya, kay boss na bumili ng ano.
Meron po 70.
Oh, bakit ho? Kasi 70, sitaan.
Hindi po.
Ano.
Dalawang takal po ire, isa isa, pwede ire, isang lamang.
Yan.
Po, takal.
Shout out mga bossing. So ayan.
Ay, nandi kuya.
Welcome to my vlog, Dan TV Vlogs. Yan, shout out. Salamat kay bossing bumili sa paninda ni nanay.
Ito po nilaga, dalawa 35.
Dali lang ha.
Dalawa naman kami kakain.
Ay, ayaw ho, dalawa 35.
Dali lang.
Luto. Ano po?
Yan, magkano pong puhunan nyo dyan, nay? Pag yan sa ano, sa inyong paninda. Ito, itong alamang, masarap to eh, no?
Opo.
Oh, magkano itong alamang?
Puhunan ko ho, 40,
Hindi, magkano po ito? Magkano to?
90 lang po.
90. Tapos itong mani. Yan. Magkano po isang mani?
Dalawa.
Ha?
Dalawa 35 ho yan.
Dalawa 35.
Opo.
Oh. Yan. Sa mga katropa, no? Ating bibilin yung paninda ni nanay para siya ay mabilihan.
35, dalawa.
Oh, sige po.
Ilan po ba?
Oh. Yan, magkano ho ba yung mga mani na yan? Kunin niyo na ho lahat. Yan. Kaya mga tropa, bili natin yung mani ni nanay lahat.
70.
Para ilan taon na kayo, mother?
70 po.
70 na kayo. Ba, malakas pa rin, ano? Oh. Ayan.
70, tsaka 35, 105, 70, 125.
105.
125 po lahat ire.
Oh, yung pong ano.
Tsaka ire 90.
Oh.
Yan. 215.
Opo.
215.
Ito po, pilipig.
Ay, hindi na po yan nanay. Ito lang ang gusto namin. Itong ano nyo na lang ang bibili. Ito ano.
Yan, luto na po yan. Kakainin na lang po.
Ah, luto na ho to?
Oho, luto yan.
Ah, luto na pala to mga katropa.
Oho.
No?
Oho.
Yung pinakyaw natin yung panindang ano ni nanay, tsaka itong ano, alamang. At <clears throat> ano.
Kayo to, kuya.
Ayan. Oh, boss, oh. Nay, oh. Dali, bigyan natin itong ano na. Ah, dali, oh.
Ne, luto yan, ne.
Dali, tara. Ayan, kunin mo.
Luto.
Ayan.
Thank
Yan, oh, yan. Thank you. <laughs> Oh.
215.
<clears throat> Teka ha, babayaran po natin si nanay. Matagal na kayo nagtitinda nito, nay?
Matagal na rin po.
Oh, araw-araw na, nagtitinda ng gulay.
Opo. Opo, wala po akong ano eh, asawa. Patay na ho asawa ko, 97 pa ho.
Ah, matagal nang patay ang mister nyo.
Ano po, year 97 pa nang namatay.
Oo. Oh.
Ano po yun?
Ilan ho anak nyo?
Apat ho lalaki.
Kasama nyo ho?
Kapisan ko ho yung isa na yung aking apong may anak, kapisan ko pa rin ho.
Oo.
Apat ho ang anak.
May trabaho naman ho sila.
Ay di CAFGU ho, kauumpisa pala ang ulit.
Ah, kaumpisa pa lang ulit.
Opo. Gawa nag-out sila eh, nag-out.
Kayo muna ho naghahanap buhay.
Opo.
Ay, yung asawa ho ng mga anak nyo, walang trabaho.
CAFGU ho.
Ah, CAFGU din.
Ang aking yung mga anak, apat na lalaki.
Puro CAFGU lahat.
Opo. Ay ano po, isa po, tsaka isang apo.
Ah.
Isang anak, isang apo.
Saan ho ba ang probinsya nyo?
Ako po eh dati dito sa Bukal 4 po ako dati noon, nung ako po eh 15 anyos.
Ah, dito sa Maragondon.
Opo.
Oo.
Pero doon po ako nagkaasawa sa Pacheco.
Ah, doon na kayo tumagal.
Opo.
Ayun.
Year 1975 pa po nung ako magkaasawa doon.
Abay, napakatagal na, ano?
Matagal na po.
Oo.
Kaya ang aking asawa namatay ng year 97. Kaya ako'y ama't ina sa amin.
Naku, napakahirap naman ganyan sitwasyon ni mother, no? Napakasipag niyo.
Opo nga.
At eh, dito nyo po sila binuhay sa pagtitinda ng mga gulay.
Opo.
Ayan.
Yung pong aking bunso eh, namatay ang kanya ama grade 4.
Oo.
Ngayon ho, napatapos ko ng high school.
Ah, yun ang ano, para
Opo. Ngayon, nandito aking bunso sa Tubigan.
nagsasaka ho.
Opo, nandyan po.
Ayun.
Anong pangalan nyo, mother?
Pero Linda po, Linda.
Si Nanay Linda.
Opo.
Ayan, oh, si Nanay Linda, no,
Pero may kamag-anak kami diyan sa Bukal 4.
napakasipag na ni mother, no, magtinda. Kahit na ulan, titinda kayo. No. Wala naman ata kayong binubuhay.
Ay, meron po.
Oo.
Yung nga pong mga apo ko ay kapisan.
Ilang taon na ho ba yung mga apo nyo?
Ano po, yung pong apo kong may asawa, apat po ang anak. Pero ang asawa po ay CAFGU.
Nakapgo din.
Katatrabaho pa lang po.
Ah, tatrabaho pala.
Opo, kaya wala pa mga sweldo.
Oo.
Kaya pagka ho walang sweldo, ako pa ang nagpapakain sa kanila.
Oo. Ayun. Di kaya hindi pwede kayong hindi kayo magtitinda.
Mm.
Oo.
Gawa ho eh, buwanan na sweldo ng CAFGU.
Pero malakas pa ho kayo kasi tingnan sa kabila ng edad nyo, araw-araw kayo naglalakad.
Opo, awa po ng Diyos.
Eh, sa dapat nagpapahinga na lang kayo sa bahay dahil senior na kayo. Kaya mga katropa, no, si Nanay Linda, no po, Linda.
Linda ho, Linda.
Linda pangalan nyo. Ayan.
Opo.
Si Nanay Linda, no, napaka sipag na lola para mabuhayin yung kanyang pamilya at mga apo. Dahil minsan daw po wala pang trabaho yung kanyang mga anak. Bago pa lang po nag-uumpisa sa trabaho. Yan, at siya po ay nagtitinda ng mga gulay at saka nitong <clears throat> nilagang mais at saka itong nilagang mais at saka itong pinipig.
Mani, tsaka po pilipig, pilipig.
Oo, yan.
Ginagataan po yan.
Kaya kaya mga tropa, no, binili ko na po yung mga paninda ni nanay para mabawasan yung mga pantinda niya. Ayan po.
Gumaan-gaan.
Oo po. <laughs> Ayan.
<laughs> Ayun.
Oo. Oo.
Yun. Pero po.
Yeah. Sige po, hawakan niyo lang po, Nay. At kuha ko ng pera. Bayaran po natin ng si nanay, no, doon sa kanyang paninda. Yan. Saan po ang punta nyo ngayon, Nay, pagkatapos niyan?
Diyan po ako magtitinda. Doon po sa tubigan sa anak ko.
Ah, doon din doon po sa pinagtatrabahuan ng anak ninyo.
Opo. Pupunta muna saglit.
Doon kayo magtitinda.
Opo, pupunta muna saglit ako doon, pero uuwi po ng Magallanes mamaya.
Pero hindi na kayo maglalakad. Hindi na ho.
Ay di, ano po, maglalakad pa pong ano,
Ah.
di sasakay na po doon pauwi.
Oo. Oh.
Tinay. Ay, meron ba?
Tanggapin mo din. Yan. Yan. Teka, mother, ha?
Napanood mo ba ako dyan?
Yan. Kaya mga katropa, no, bigyan po natin si nanay, no, sa bayad. Ito na, yo.
Ng ano, bayad namin. Pa.
15.
Yan.
Dos 15 po.
Hindi, ito pa. Oh, sa inyo na yan.
Ay, ayun.
Yan. Pa. Pa.
Ay, eri po ang sukli.
Hindi ho, huwag na ako suklian.
Ay siya.
Ito, tulong natin kay Nanay Linda.
Napakarami na po yan. <laughs> Ay siya.
O, ayan po. O, yan. Maraming, ayan. Ayan mga katropa, no, tulong natin kay Nanay Linda.
Ay, Linda.
At sana po eh, kung sino man po makapansin dito kay Nanay Linda at nakita nyo nagtitinda, eh, pakibilihan nyo po ng mga paninda ni Nanay. Ayan ah. At kami po ay nagpapasalamat sa inyo mga katropa, no, at sa patuloy nyo pong pagsuporta sa akin kay Dan TV Vlogs. Mabuhay po kayo lahat. God bless.
Salamat po.
Nanay, no, maraming maraming salamat.
God bless din po.
Ayan.
<laughs>
Salamat po si Nanay. Ayan, mga katropa, no. Ingat po kayo lagi, Nanay, sa pagtitinda ninyo.
Opo, salamat po.
Ayan. Ayan, sige po.
Thank you po. Salamat po.